Good morning, mga Kapadyak. Nag-ride po kami ng mga family ride. Dito mga kasama namin. Yan po.
Hoy, Julius, kanina sabi mo, papagalitan mo sila dahil family ride.
Yan mga kasama namin nag-ride ngayon, Friday. Yan.
Familiar ride yun, hindi pamilya. Familiar.
Sabi ko nga sa kanya, ano, binawian ka.
Familiar
Binawian yung ginawa yun nung nakaraang ride, nung Lunes.
Mamatay ka sa inggit, Nor.
Yan po sila lahat. Yan lahat sila.
Yari ka nun.
Mga kasama namin nag-ride sa Friday family ride.
Tumba mo na yung dalawang kalabaw dyan.
Yan, yan po lahat sila.
Karnihin mo, uwi mo sa amin dito.
Yan, yan po. Kahit umuulan, nakapag-ride pa rin. Yan po. Yan po. Oh. Yan, yan mga kasama namin. Salamat sa mga nag, ano, nagtrangko. <laughs> Ayan po mga kasama namin. Ayan po.